Patuloy na nadaragdagan ang bilang mga biktima ng paputok kasunod ng pagsalubong ng bagong taon. Batay sa ulat ng Department of Health, umakyat na sa 231 o 231 individuals ang bilang ng mga firecracker-related injuries kaninang tanghali. Nakapagtala kahapon ng DOH ng karagdagang 8 kaso ng mga biktima ng paputok, kabilang ang 4 na taong gulang mula sa Central Luzon na nawalan ng 5 daliri sa kanang kamay matapos sindihan ng ilegal na paputok na tinatawag na dart bomb. Samantala, nangunguna ang National Capital Region sa pinakamaraming biktima ng paputok, sinundan ng Central Luzon, Calabarzon, Cagayan Valley, Bicol Region at Western Visayas. Patuloy namang nakamonitor ang DOH sa mga mabibiktima ng paputok hanggang January 6. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.